Hi guys, magigisa ako ng monggo. Kaya maghihimay ako ng tinapa. Tara, samahan niyo ko at may maikling kwento. <laughs> Iyon, nakakasama lang ng loob na minsan yung mga inaasahan mo at akala mo totoong tao, natulungan mo rin naman, di ba? Pero yun nga, pag dun sa time na kailangan mo, bigla na lang nawawala. So, eto na guys, igigisa ko na yung ating pangsahog sa monggo. Ito, napalambot ko na siya. At dahil magigisa na ako, sasabihin ko sa inyo kung ano yung sikreto ko sa pagluluto ng ginisang monggo. Yun guys, yung nilalagyan ko ng beef cubes. Yung ginisang monggo, tapos meron tayong camatis at tinapa. Yun. Kung di nyo pa na-try, try nyo lang. Sinabi ko na ng maaga yung aking secret. Lalagyan natin siya ng konting patis. At ng konting paminta. At iahalo ko na rin yung tinapa. Hindi ko ito pinrito eh. Hinimay ko lang. Kasi may napanood ako kay David and Rai. Hinimay na nila yung tinapa, hindi nila pinirito. Before kasi, bago ko himayin, piniprito ko pa. So ngayon, ginaya ko. O, diba? Pag naluto na yung camatis, pwede na natin siya isalin doon sa pinalambot natin na monggo. Ayan, dahil nakatat ako, ilalagay ko na yung ginisa natin sa pinalambot natin na monggo. Haluin natin at papakuluan ko na siya. Bahala na maluto si camatis dyan. Diba? Kaya lang, dahil ayaw ng asawa ko ng uh, malapot, dadagdagan ko ng tubig. At maglalagay din ako ng Magic sarap. Ay, wala nang laman. Kuha tayo ng bago. At hintayin lang natin siyang kumulo. Tapos, tikman. O, diba? Ay, ayan. Tatakpan ko muna, guys, ah. Balikan natin siya later. Ayan, kumukulo-kulo-kulo na po. And ganyan. Gusto ko ganyan lang kalapot. Ayoko yung malabnaw na monggo. So, titikman ko na. Apakasarap. Okay. Yun lang. Bye, guys.